Hello, mga ka-teacher! Welcome sa part tatlo ng Memo Breakdown para sa ASRRA. Ngayon, aalamin natin kung paano ginagamit ang resulta ng audit, paano ang reporting, at kung may budget o suporta para sa atin. Ang resulta ng ASRRA ay ginagamit para tukuyin ang mga kakulangan ng paaralan at magplano ng interventions. Hindi ito para sisihin, kundi para tulungan. Ang data ay isusumite online gamit ang Google Forms mula sa Division Office. Pagkatapos, i-validate ito ng Regional at Central Office. May monitoring team na nagche-check ng submissions, nagva-validate ng datos, at nagbibigay ng feedback sa mga paaralan. Pwedeng gamitin ang M U I, S E F, or external partners para masuportahan ang mga kailangan ng paaralan batay sa resulta ng ASRRA. Mula sa training, materials, hanggang sa psychosocial support, layunin ng ASRRA na masigurong hindi nag-iisa ang guro sa hamon ng pagtuturo. ASRRA is a tool for support, not punishment. Ang tapat na datos ang susi para makakuha ng tamang tulong at resources para sa ating mga paaralan. At dito, nagtatapos ang ating memo breakdown para sa DepEd Memo zero five six, Series of two thousand twenty-five. Kung nakatulong ito, i-like at i-share at mag-subscribe na sa TeacherUpdates para sa iba pang DepEd News at paliwanag. Salamat, mga ka-teacher.